Hello ka-isla. So may kukwento ako sa inyo habang mainit pa ang aking kape. May isi-share lang ako sa inyo ngayong araw na to. So dito sa Barangay Hanusa, dito po yan sa isla ng Talim sa Binangonan. Ah, papunta po tong Tagapo, ayan po. So may babahagi po ako sa inyo na kwento. So dito po sa uh, trail na to, may matatagpuan kayo rito na isang klase ng bato. So isang bato pala na ginawang art ng isang artist. So hindi natin alam kung sino yung artist na yon, walang information, walang datos kung kailan to inukit at kung sino yung gumawa ng art na to. So kakaiba tong art na to. Uh, hindi natin <laughs> alam kung ano yung pinagdadaanan ng artist nung ginawa niya to. Ito, papakita ko sa inyo. So yon, andito tayo sa bato na tinutukoy ko ka-isla. Katabi ko ngayon ito. <laughs> Di ba? Kakaiba oh. Teka, focus ko ah. Focus ko. Yung kape ko. Ay. <laughs> Di ba? Oh. So tungkol sa records, kung may, at naghahanap ako ng matanda na pwede magkwento nitong bagay na to dito, kung bakit narito to, sinong gumawa. So wala talaga. So dito sa Hanusa or kahit sa barangay, I think wala makakapagkwento kung saan nanggaling tong, kung sino gumawa ng art na to eh. So panahon ba to ng Hapon? Uh, Japanese artist ba, di ba? Hindi natin alam. O mamaya, panahon pa ng Kastila to, di ba? Inukit nila dyan. So ang mismong bato nga po na to ay may sukat na anim hanggang pitong dangkal. Tapos may lapad siya na tatlo hanggang apat na dangkal. So ang mismong kifi nga po ay may sukat na isang lapad ng kamay at kaunti. <laughs>
Yung ganyan na.
Oo, yung malalaking bato yung ginagawa sa ano, taho.
Magsasakay na.
Oo, alam ko yun.
Eh, may bayawang pa yun.
So panahon, mga panahon siguro tansya, mga approximate panahon ng Hapon siguro, ano, yung gumawa nito.
Hmm. Hindi, hindi ako.
Matagal na. Sabihin bata pa kayo, andito na to, ano?
Ganito lang.
Hmm, tiga rito lang.
Kaya kan lulo na lang.
Hmm.
Meron pa nga yung ka, ka meron pa raw kalapit yung ano, titi.
Ah, talaga?
Oo, ginawa.
Nasaan kaya yun?
Eh, baka hindi ko makakasabot na yung bato ngayon eh.
Ah, okay. So, ganun.
Yan lang ang natira.
Narinig naman natin yung kwento ni Tatay Abilino, ano? So, itong bato na to, itong artwork na to, ay meron pang isa kapartner. May kapartner pala to. So, yung edits, <laughs> nawawala lang sa lugar na to. So, may kumuha. <laughs> Sino kayo kumuha, no? So, yun. So, yun yung kwento na sa likod ng bato na to. So, posible nga eh. Kasi nga, gumagawa ng gilingan daw eh ang gumawa nito. Alam niyo yung gilingan na bato, yung mga panggiling ng ano, ng mga bigas, 'di ba? Yung ginagawang mga kalamay, mga kakanin. So yun, yun yung ang gumawa nito ay yung gumagawa ng mga gilingan ng bato. So, 'di ba? Posible, sobrang posible nun. So, hindi katulad ng iniisip ko na gawa to ng isang artist na wala lang magawa. <laughs> Naglabas lang ng sama ng loob siguro sa kanya syota. So, hindi po yun. So, mali po yung opinion, mali po yung konklusyon ko. <laughs> Na well, pwede rin naman maging tama, no? <laughs> Posible rin naman, artist. Pero mas maniniwala ako na ang gumawa nito ay yung ang gumagawa ng gilingan ng bato. Mas posible kasi yun. So kung kailan at sino, yun nga, hindi, kilala, hindi natin alam, wala tayong information, wala tayong data. So ang kwento is meron lang na taga dito na na lalaki na gumagawa ng gilingan ang nakaisip na mag-ukit ng bato na to. Kasama nito yung etits nga na nawala na, may kumuha. <laughs> So yun lang kaisla. Lumalamig na yung kape ko. <laughs> Di ba? Interesting, di ba? Ah, di ba? May kapupulutan kayo na aral dito. So yun lang kaisla.